Habang kumakain ako ng aking breakfast, everyone, ituloy natin ang ating chikahan. Dahil mayroong nag-viral na video na si Inday Sara at si Mangga ay nagchismisan. Nagchismisan sila sa kaibigan ni Bangag at, Bangag at ni, ano, ni Butod na dumudugo daw yung ilong. At nataranta si Imee dahil nakita niya nagdugo ang ilong. Ay, dalhin kita sa ospital! Ganon, ganon. Tapos sabi daw ng kaibigan nila ni Bangag at ni Butod, ay, okay lang yan! Gumaginaganon lang daw ang ilong. Chik! Tapos sabi pa ni Imee, wow, it's so gross! Dahil patuloy lang daw silang kumakain doon sa, ano, doon sa, sa ba na hotel, sa Peninsula Hotel ba yon. So, nagulat si Imee dahil bigla daw tumulo yung dugo. So, ganyan pala, no? And then, talagang, tingnan niyo yun si, ano, si, si B B B M, nagdugo yung gums, no? And then, hindi daw nataranta yung tumulo yung dugo kasi parang normal lang daw. Normal lang pala yan sa mga Addictus Benedictus, ang ganyang pagdurugo ng ilong at ang pagdurugo ng mga gums. Hey! No? Tayo parang feel na natin na talagang may sakit ka, ganon, ganon. But sa kanila pala, normal lang pala yan. Dahil nataranta si Madam Imee, no? At bakit binibidyo pa yun? Sino ba yung nagbidyo na yun? Nahuli, nakuha tuloy sa ano. Chismosa talaga yung nagvideo na yun, no? Talagang nagchismisan nga yung mga magkakaibigan. Eh, parang nila-live yung ano, yung, yung pagdating ni Inday Sara, hindi nakuha tuloy. Nalaman tuloy, lalo tuloy na pinoprove ng sambayanang Pilipino na yang si sila Liz Satanas at si Bangag ay talagang there's something connection talaga sa Addictus Benedictus dahil yung biglang, yung kaibigan daw, biglang tumulo yung dugo, tapos yeah, it's okay, ganun lang daw. Eh, ano yun? Ganun ba pala yung mga, uh, uh, hindi ko mabanggit-banggit, ganun pala yun. Sa mga naka-experience ng mga ganyang bagay, sa mga Addictus Benedictus, paki-comment nga kung dumudugo ba yung mga ilong at mga gilagid ninyo. No? But it's morning. Ha? Huwag nyo talagang gawin yan dahil nakakasira talaga sa buhay, lalo ng mga mahirap tayo, no? Tingnan nyo yung bansa natin ngayon, di ba? Talagang wala na sa katinuan dahil wala sa katinuan ang uh, nag, namumuno, no? So, huy, pag kung sino man yan nagbidyo-video kay Inday Sara at kay Mangga dyan, nako, before ka mag-video-video, that is a con- con- confidential meeting or, or chika-chika meeting lang, malay mo, no? Ting- tingnan mo, nabuking tuloy yung pagdurugo ng ilong ng friendship nila ni Butod at ni ano, Bangag. But anyway, kakain ako everyone dahil wala lang everyone. It's Friday today, so marami akong gagawin. Nag-isip ako kung ano ang mga menu na lulutuin ko for tonight.
Uh, yeah. So this is our morning. So about sa asong gutom, mayroon akong part two niyan. Ha? Kung saan sila umaatake at sisirain yung magandang relationship ng mga friendship nila, kakilala nila, na kinakainggitan nila, at gusto nilang agawan, no? At walang, walang problema everyone. Pwede nating, si Ate Red kasi it's very open. Ay gusto ko lang i-share din sa, sa inyong lahat how I manage my relationship to my husband at uh, how to be confident in yourself, being a woman. So gusto kong pag-usapan yan, yan everyone dito, everyone, dahil uh, maraming mga babae kasi paminsan-minsan nawala ang confidence sa sarili, uh, nawala yung pagiging asawa nila dahil they're acting na lang na as a uh, nanay na ako, mga anak na lang, or acting like a mama ng asawa nila, which is actually naman talaga kailangan ng balance ang lahat kung if you cared much your loved ones, no? And yeah, gusto ko lang i-share talaga dahil I have a story in my life na talagang uh, so far naman talaga, I'm so blessed that I, I have a husband na it's very loving to me. And oo nga, maraming nagsabi na para daw akong si Annabel Rama. Of course naman talaga, dahil kung mahal natin ang asawa natin, protektahan natin sila sa mga haliparot, na mga ok-ok, na mga burikat, na mga ano, na mga ano dyan na babae, no? Mga toxic, na mga viruses, no? So, talagang uh, pag-usapan natin yan. So, kakain muna si Ate Red. So, abangan niyo yung part two ko dahil kung saan gagapang ang mga asong gutom. Ha? Marami silang mga, mga, par-, mga ways, no? Kung paano nila sisirain yung relationship na maganda na meron ka sa pamilya mo, sa asawa mo. Kaya, mag-iingat dahil wala na. Iba na ang panahon ngayon. If careless ka, talo ka. Okay? So, have a good morning. Thank you so much always, everyone.